Makikiraan lang po. Ale, nahulog po yung panyo niyo. Ay, sorry po. Nagkamali lang po.
Ano, alis na ba tayo?
Oo. Baka mamaya hinahanap na nila tayo dun eh.
Ako. Eh, hindi mo ba nakita ang pamilya ng batang yan?
Hindi na eh. May duda ako. Napatay na mga yon.
Ako, eh, kawawa naman palang batang yan. Nag-iisa na.
Inay, ayoko pa rin pong maniwala na wala na po kayo ni Ate Blanca. Ipagdadasal ko pa rin po na sana ay makita ko na po kayo. Wala na yung ale. Bakit hindi na lang tayo magsama-sama? Hindi ko alam kung kakayanin kong malayo sa inyo. Mahal na mahal ko kayo ni Inay Luna. Mahal na mahal kita.